Hello sa inyo mga boss, JherFix nga pala, and today's vlog natin, tuturuan ko lang kayo kung paano maglinis nitong uh, brake pad nitong Suzuki Vitara. At the same time, malaman nyo na rin kung paano linisin at ano yung mga dapat linisin natin and ilubricate dito sa brake pad cleaning natin. Tutukan lang natin yan. Then proceed tayo sa mga gagamitin nating mga tools and equipments. Bale, ito mga tools na gagamitin ko para sa pag-cleaning ng brake pads, pero hindi naman lahat yan gagamitin natin. Ang pipiliin lang natin dito is yung kasukat lang ng bolt ng ating calipers. Then may mga panlinis tayo dito, yung sabon, brake cleaner, uh, thread lock, mga brushes, steel brush, then torque wrench, uh, breaker bar, power handle, then ayan, mga sockets, panluwag ng gulong. At the same time, syempre, kailangan pag naglilinis tayo ng preno, ay dapat meron din tayong goggles and face mask. Simulan na natin yung tutorial kung paano. Okay? So, ang gagamitin natin dito is seventeen millimeter na socket and breaker bar para maluwagan yung gulong at matanggal. Then, gagamitin nyo, hanapin nyo lang dito yung pinakamatigas na part. So, matigas na part, pwede dito, pwede rin doon sa bandang dulo. Ayan. Diyan natin nilalagay. Pero ako dito ko ilalagay, goma naman din to, ayos lang din. Pero kung halimbawa hindi nyo alam kung saan lalagay yan, pwede kayo tumingin sa owner's manual kung saan pwede. Kasi hindi naman natin pwedeng jack tayo ng jack, maaaring matupi. Then kapag kaiangat natin yung harapang bahagi ng gulong, kailangan natin lagyan ng kalso yung bandang likuran. Okay? So pag nalagyan natin yan, pwede na natin ma-lift yung harapang bahagi, then lalagyan natin ng safety stand. Okay? Yan yung lagi natin tandaan. Okay, simulan na natin yung pagluwag ng gulong at tanggalin na rin natin. Ayan, bale, iba-iba yung design ng mga calipers. So, yung iba, kailangan mo nang tanggalin yung taas tsaka baba para matanggal yung brake pad. Dito naman ay bolt lang tatanggalin natin, pwede na natin matanggal yung brake pad. So, gumamit ako dito ng fourteen millimeter na socket and ratchet. Luwagan lang natin at tanggalin. Make sure nakasuot yung inyong goggles. Ayan, easy way lang para matanggal kagad natin yung brake pad. Kita nyo naman makapal yung brake pads. Ayan, parang kung hindi ako nagkakamali, nasa eleven millimeter. Then bago pa kasi yung sasakyan na to, nasa mga one to two years pa lang. Pero ayan yung brake pads niya, kapal pa. So ang sukat ng warning indicator niya, kapag tumama na sa one millimeter yung sukat, kakayod na yan sa rotor. So hahayaan nyo pa bang kumayod muna yung warning bago natin palitan? Mas maganda na sa two to three millimeter pa yung sukat, so makapal pa to, linisin natin.
Alright, so maganda kasi dito yung brake cleaner panlinis natin, pero yung mga dumi kasi hindi talaga matanggal ng brake cleaner lang. So gagamitin natin dito is may sabon and tubig. Yun yung gamit ko. Pero dito kasi siguradong possible pagka natamaan itong rotor natin, magkakaroon ng kalawang. Kaya patuyuin natin, tanggalin natin yung kalawang, okay? Okay, so ang gagawin ko muna ngayon is tatanggalin ko muna itong mga to, mga alikabok niya, using steel brush. So mabilis na proseso lang din naman. Hindi ko muna siya babasahin. Preno. So tatanggalin natin itong mga rattle clips para malinisan na rin natin. Ayan. So ito yung kanyang rattle clips. Ayan. Ito yung sa taas, pero parehas lang din naman yan. After nun, ayan, pagka nakatulog pwede tayo gumamit ng blower para mapatuyo ko agad, pero kung gagamit lang ako ng basahan. So pupunasan ko lang muna itong mga kaya kong malinisan kasi namumuti yan. Ayan. Then sprayan ko siya ng brake cleaner. Ayan, para sa akin malinis-linis na rin siya. Then sunod ko na lang linisin din yung rattle clips and sunod natin yung brake pads. Ayan, ngayon naman, nalinisan ko na kasi yung kanyang rattle clips. Then sunod natin ito. Sabon lang din naman yung gagamitin ko kaya hindi na siguro ako mag-gloves. Meron kayong chemical gloves, ito, gamitin nyo. So sa mga ganitong cleaning, medyo matagal. Pero at least, pero at least naman malilinisan natin ng maigi. Pero depende naman sa inyo yun. Ito. Ito yung mga backplate niya. Mapapansin nyo dyan, ayan o. Palagay ko nasa ano siya eh, nasa one millimeter hanggang two millimeter. Ito yung warning device niya. Ayan, ito yung tinutukoy ko kanina. Then, ayan. Kapag ka tumama na dito at tumunog yung preno nyo, siguradong manipis na. O kaya, minsan tumutunog yan dahil nga marumi yung inyong brake pad at kailangan ng makleaning. So, one to two millimeter yung kanyang sukat bago kayo magpalit ng brake pad. Pero ideal talaga niyan, nasa three millimeter bago mag-replace kasi kung malayo yung binabiyahe nyo, maaaring, uh, magka-problema pa. Okay? Nasa three millimeter yung pinaka-minimum niya. Huwag na natin pasagarin kasi kung gusto niyo sagad, depende sa inyo, maaaring masira yung inyong rotor. Okay, linisan na rin natin to. Ayan, so nalinisan na rin natin to kahit papano. Ito yung brake pads natin, nililinisan din tong mga grooves niya. Linisan natin maigi yan. Tapos ito, lilihaan natin. Then pagtapos natin lihain, ay lalagyan natin ito ng brake cleaner or sprayan. Then, ang gagamitin ko dito ay nasa four hundred yung kanyang grit, pero ideal talaga nito is nasa one twenty yung kanyang gaspang kasi mas maganda yon. Then, hindi natin to pwedeng habulin. Yan, kung napapansin nyo kasi ninipis naman yung pads. So, uh, basta malinis lang yung lining niya, ayos yan and maging pantay. Okay? So, lilihain ko muna to. After nun, isprayan ko ng brake cleaner. Ayun, naliha ko na siya sa pantay na surface. Then, isprayan ko siya ng brake cleaner. Ayos. So, make sure, pag maglalagay na tayo ng mga clips and mga grease, kailangan ay malinis yung ating mga gloves and kamay. So, hubarin ko muna. Yan, bale, natuyo na siya. Lalagyan na natin ito ng brake paste dito. So, kahit hindi nyo ikalat, okay lang din. Depende sa paglalagay nyo. Dalawang layer. So, lagay natin to. So, inubad ko na rin yung gloves ko kasi, uh, marumi na rin yung gloves kong isa. Ayan. Tapos, pag nalagyan na natin, lagyan natin ng brake paste dito. Ayan. So, lagyan natin dito yung paglalapatan ng rattle clips ng brake paste o anti-seize. So, kapag ka naglilinis tayo, dapat nag-inspect na rin tayo kung may kalog dito. So, wala naman. Kasi maaaring tumunog yan o lumagutok kapag ka walang grasa. Tapos dito naman, ini-inspect din natin. O medyo marumi pa yan, lilinisan pa natin yan. Then, ini-inspect natin yan kung uh, may mga cracks, butas, kasi pag nakapasok dyan yung dumi or kaya buhangin, sisirain yung uh, piston natin ng kalawang. Okay, yun yung iniiwasan natin. Kaya make sure na i-check din natin yung boots or cover nitong piston. Okay, ngayon naman, uh, lagay muna natin yung brake pad. Punasan ko lang din to. Alright, so ilagay natin to sa likurang bahagi, yung merong warning device. Ayan, pasok. Papasok. Ayan. Sunod natin, lagyan natin ng grasa to, yung mga caliper, caliper pins. Bunutin lang natin yan. Ayan, nilalagyan ng grasa yan. Kasi pag nag-stack up yung pin na to, maaaring yung brake pad nyo ay hindi pantay yung kain. Makapal dito sa kabila, dito naman manipis. Okay? Hindi pantay, uneven wear yung kain. Akala mo sa rotor, bakit ganun, or stack up yung caliper mo, yung pala, yung pin lang yung problema. Kaya nilalagyan natin ito ng grasa. Pero bago yun, linisin muna natin at palitan natin to ng panibagong grasa. And also, kar- karamihan sa mga pin, meron ditong goma. So kapag ka walang goma yan, papalitan nyo na yung pin na to. Kasi wala naman yata nabibili yung goma lang. Depende kung meron. Bale, nalagyan ko na ng grasa and nalinisan ko na. Pero make sure din kapag ka nag-inspect na tayo, lahatin na rin natin. Check na rin natin yung cover boots nito. Kasi pag sira rin to, papasok yung dumi dito and maaari mag-stack up yung sliding pin natin. Lagay natin. <clears throat> Ayos. Then, tanggalin natin to. Yan. Yan. Tanggal na yung caliper. Then, linisan. Final touch natin ng brake cleaner para sa mga dumi-dumi na nakumapit. Then, nilagyan ko na rin dito ng brake paste. At nilagyan ko na rin yun dito. So, make sure hindi pwedeng magkabaliktad yung brake pad nyo ha. Kailangan nasa tama yan. Balik ko. Ayan, dapat pa ganun yan. Hindi pwedeng lalapat yan sa bakal. Tulak natin. Ilagay natin yung tornilyo. Then, wala naman ako nakita ditong thread lock. Lagay ko na lang dito. Then, higpitan natin ito ng twenty-seven foot-pounds. Ayos. Then, kabila.
Ayos. At syempre, kapag ka naglilinis tayo ng brake pad, ini-inspect na rin natin yung rotor natin kung hindi pantay yung kain. Hinawakan nyo yan, mapapansin nyo na may mga malalim na grooves. Ang ibig sabihin nun, hindi na pantay yung rotor nyo. And pwedeng mag-cause ito ng pag-wave sa ating pedal kapag kabingkong yung ating rotor. So, inspect rin natin and pakiramdaman yung preno. Alright, bale ilalagay na natin yung gulong. Ibaba ang jack or lifter. I-torque na nasa eighty foot-pounds. After natin maigpitan ng gulong, tapakan ng preno, bombahin, ayos. I-double check kung okay yung fluid at malinis pa at tama yung kanyang sukat. Tanggalin ang kalso and yung crocodile jack kung sakali man yun yung gamit nyo. And wala, tapos na ang ating brake cleaning. So sa brake cleaning, medyo madali lang din naman kapag ka naglilinis tayo. May pagkakaiba lang yan dahil sa mga brake pads, sa mga Fortuner, sa mga Toyota, iba-iba yung brake pads niya, lalo na sa mga S U V. Kasi may pagkakaiba, medyo malilito lang tayo ng konti, pero the same lang din naman yung principle. Then, uh, mabilis ang trabaho lang din naman, depende naman kung gusto nyong mabilis na trabaho, spray lang yan, pwede na. Pero kung gusto nyo malinisan ng maigi, pwede nyo rin naman na sabunan. Okay, matu- patuyuin lang maigi. Then, gora na, ayos na, ayos na. So hanggang dito na lang aking video mga bossing, meron pa akong gagawin. Eh, please comment down below na lang po. And yung brake cleaning natin ay mabilis na proseso lang din naman. Ang tanging gamit nyo lang ay mga pinakita ko bukod sa jack and safety stand. Wala ko napakita doon. Pero kung alam nyo din naman kung paano na mag-jack, ayos na ayos na yan. Okay, so hanggang dito na lang ang aking video mga bossing. Maraming maraming salamat sa panonood. JherFix nga pala. And goodbye. God bless.